Ingat po kayo. Isang pagkakamali nyo lang, tatangayin kayo ng agos. Ang gagawin nito sa kabila, ang lakas ng agos doon. Doon pala siya dadaan, aakyat ulit. Karagasa ang tubig, oh. Grabe ang taas ng tubig talaga, oh. Ang lakas ng pressure.
Nandito pala tayo ngayon sa boundary ng Bulacan at Pampanga. Kitang-kita nyo naman po kung ano ang sitwasyon na nangyari nung nakaraang bagyo.
Nasira sa kasagsagan ng bagyo. Kung makikita nyo tong daan mga idol, ito pong daan na to ay lubog nung bagyo. Hindi nyo po to makikita. Naka-open gate na po sila oh. Panghuli na isda. Boss, ano yung nahuli dyan? Tilapia? Aba? Ano yun? Ito daw po yung nahuli nila oh. Buhay pa oh. Para siyang bangus, boss, no?
Maliit pa nga yan. Dati hanggang ganun kalalaki.
Ah, malaki. Oh, magalaw po.
Mahulog kayo.
Lakas ng agos.
Malalaki na na.
Yung Oo, oh, tumatalon.
Ano yan, boss? Tumatalon lang? Tumatalon?
Nalulungkot lang na, ano nga, kakukumpul yung dalawa na yun. Tumatalon niya, pagtalon, dyan ang pasok.
Yung isda pala nun, tumatalon lang mga idol. Kaninang nakita natin, kaso hindi ko na videoan eh.
Hoy, haba nito. Kiss mo yan, yun! Hindi ka naman karga mo.
Diyan pa naman po.
Kaya yan. Yun!
Putang na tilas yun.
Ano ba?
Doon sa marami ano, kawayan.
Berde.
Verde, yung may isang maliit.
Padala. Lama?
Pero boss, dito talaga marami.
Ah?
Marami nahuli.
Oo, oh, ayun o. Kuhuli lang yung dalawa na yun. Madalang lang ang talo nun eh. Pag nakita mo sunod-sunod yan eh, maiengganyo ka dyan.
Ah.
Araw, gagauna, lalaki.
Oo.
Nakita ko sa ano, Facebook, yung tubig hanggang dito, no.
Hanggang dito yan, oh.
Oo, hanggang dito.
Yan, daan na yan. Ganyan yan.
Sarado yan. Hanggang dito umahon.
Ah, kaya kaya may harang na sako dyan eh, oh. Wala talaga makakadaan dyan. Ano, kaya yung kabila na yun ninawasak kay daan eh, oh. Gawa ng tubig.
Kaya nasira yun, oh.
Nasira yun. Ito, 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 nako. Baka pagka na dito kayo, baka sabihin mo, ayaw ko lumapit eh.
<laughs>
Ay, nilalagay na sa ambag din eh, maahon yan eh.
Mga ahon dyan. Bigla naging ano, kaya na yun.
Kaya tagos niya, ano? Nandini, oh, maabot.
Nasa Facebook na yun, ano yun? Kailan na, ano, September five lang yun. September four, ganun.
Net na isa may huli na. Maliit nga lang. Ayun, oh. Kitang-kita, oh. Ayun. Yung mga isda daw po dito ay tumatalon lang. Kaya naka, nakalagay yung mga net nila dito sa gilid eh. Mga idol, kung makikita nyo, yung kasagsagan ng malakas na ulan nung nakaraan, yung tubig po umabot na dun sa ano, pinakataas ng dam site nito.
Mga bara na kahoy.
Dito po yan sa ano, Pulong Gubat, Barangay Pulong Gubat, Candaba, Pampanga. Parang ano po to? Ah, boundary ng San Rafael at Pampanga. Ayan po. Naka-open gate na po sila. Kasi mababaw na yung tubig eh. Yung tubig umaabot doon sa taas na yun. No?